Bakit
Abang muna kami, Gar. Antay muna kami hanggang alas siyete rito. Kasi seven thirty yung usapan, Gar. Cash and carry. Kasi pag mga mall kasi, Gar, bawal kasi yung mga maaga pa. Kailangan talaga dyan, alas nuwebe nga. Eh, buti napakiusapan na ano, ah, seven thirty atin. Mabilis lang ibaba to, Gar, kasi yung babaan, Gar, tutok lang naman dun sa ano eh. Problema nito, Gar, kita nyo, patak ng ulan, no? Umuulan. Tapos yung luna namin, Gar, nipis lang, aabutin yung plywood sa baba agad eh. Umuulan na. Ano, kita nyo patak sa windshield, oh. Umuulan na. Tama, aabutin kasi yan, Gar, eh. Oh, plywood. Plywood niya, aabutin niya. forty. May bakal pa sa taas. seven thirty pa tayo mga kalarga. So ngayon, waiting lang muna tayo sa oras, Gar. Wala tayong magagawa eh. Nandiyan na yan eh. Ayun. May luna dito sa ano, Gar, sa toolbox. Kaso nga lang, sobrang laking lunang yan. Kaya naman sakupin yan eh. Yung buo na yan, yung buong plywood na yan. Hindi muna namin kinuha, Gar, kasi baka ano lang eh, baka ano lang, baka hindi lalakas, ano lang, baga ambon lang siya. Eh mamaya-maya, pag lumakas yan, kunin na natin yan. Para suporta na rin, para hindi babasa yung mga ano natin, Gar, mga merchandise item natin, Gar.
Malapit sa Plaza Uno. Kumpanya, company.
Time check.
Siguro mga pa ang kikitain namin doon mga
five pa, Gar, oh.
Baka kikuan kay Sir Gani.
Quarter to one, quarter to six pa lang.
May mga building dyan.
Sulit dyan, Gar, yung biyahe na yan.
Di ba kay Sir Gani?
Oo, yung uh, may mga ano.
Sa kanya yun yung mga business establishment doon na paupahan.
Bakal, kapal, oh.
Oo, yun.
One fourth by four.
Yun ang mga may mga may mga sasakyan nga van sa loob.
Kaya yan, baba, madali lang.
Mapira yun.
Oo, eh kukunin namin doon yung mga luma
Naalala natin yung ulan, Gar, yung panahon. Sobrang ano, parang
tandaan.
Tandaan.
risky. Pero hindi naman siya risky na deliver kasi ang ulan lang talaga eh.
Maraming sasakyan.
Ito yung pinakakalaban natin, Gar, mga ganitong deliver.
Yung panay namin deliver niya, no?
Ulan.
Ginagawa yan bahay niya. May
May kukunin.
Mamaya, Gar, kukuha na natin ng
swimming pool ata yun.
Kukunin kami doon ano.
magandang video yung ano. Samahan nyo ako mamaya, Gar, doon sa Cash and Carry, Palanan, Makati. Kung paano namin ibaba.
Soto van.
Madali lang ibaba, Gar.
Kunin namin mga ano.
Saglit lang to. Siguro baka makauwi kami mga eight, eight thirty, eight thirty. Ganyan.
Problema kasi nito, Gar, gusto ko nang magkape, walang kape. May pera ako dito, ayaw kong gastusin kasi bawas na to eh. Naka-reserve na to sa commander eh. Sa treasurer. Kaya.
Shout out yung Fortuna, pre. Eh, Fortuna, shout out ko na.
Shout out si ano.
Junior, shout out sa'yo.
Ala. Junior, sabi ni Rico, shout out kita. Pinakamalakas na sagon na painante. Junior Wanerio, shout out Gar. Ah, sabi ni Rico, miss ka na ni Rico. Miss ka na ni Rico, Gar. Ay, mga tropa yan.
Vlogger ah.
Nag-deliver.
Anong binablog ko? Anong binablog ko? Yan yan.
Kaya, gutom tayo, Gar. Kaya muna tayo na ito. Ayan. May pabaon kami, Gar. Sa ano, walang pang soft drinks eh.
Hindi, ano lang yun, ah, kanin pa lang ko, alam mo na vlogger ka. Diba yung ano, di ba yung uh,
Alas siyete pa lang larga natin. Wala pa.
ano, oo, yun, yun ang ano nila content.
Kailangan, Gar, bago kayo umalis. Ang pina, sa uh, painante, pinakauna yung
Ano yun? Ano, ano yun, yung uh, content nila lagi sa
titingnan, yung gulong. Ay, galugin yung gulong kung okay yung gulong. Kasi, ma bagay, malapit lang naman. Pero, for safety na rin. Check niyo yung mga gulong. Kung okay yung hangin. Pag may isang umano dyan, yan. Yan, okay yung mga gulong, Gar.
Ano, mga, mga gulay, yan maganda content.
Kalampagin mo lang yung mga gulong.
Gulay, oh.
Hmm.
Gulay, kinakain yung gulay mga ilaw. Yung magandang content, yung mga gulay. Hindi, ano,
Kasi na, Gar, nakapagpagas na tayo, full tank na to, Gar.
mga, mga tilapia.
Para walang aberya sa daan.
Kaya alam ko kung hindi ka
Sana makisama yung panahon, Gar, hindi uulan. Para tuloy-tuloy yung biyahe natin. Maambon-ambon na, Gar, eh.
mga vlogger yung ano, kaya kalingap.
So mga Gar,
Yan ang mga content nila pang bahay.
salamat sa mga nanonood. Tapusin yung video, Gar, hanggang dulo.
Sa bahay na
Peace out.